Mo kagabi. Naiiyak pa rin ako hanggang sa ngayon. And thank you sa lahat ng mga <laughs> sumuporta. Sana mapanood niyo yung mga videos. Nakakalat lang siya. Thank you, thank you, thank you.
Sino dito ang magising pa at nakabasa nga ng story yung napakahaba ng revelation about sa real score kay Anthony Jennings at Maris Racal? So po, ang ex ni Anthony Jennings na si Jam Villanueva ay isiniwalat ang katotohanan sa mga rumors na kumakalat noon about kay Anthony at kay Maris. And O M G, actually hindi ko kinaya, mga best. Guys, kayo ba, anong masasabi ninyo? Nakakaloka. So ito yung umpisa ng I G story ni Jam. Well, hindi natin mapakita dito yung conversation, but I'm pretty sure makikita nyo yan online kasi kalat na talaga. And I don't know kung papaano ito malalagpasan or malulusutan ng dalawa ni Anthony at ni Maris. Napakalaking issue nito or pagsabog, ano. Kahit ako nagulat. Kasi hindi ko talaga in-expect yung mga conversation na yon na nabasa ko. Though sa ngayon nakikita ko ang dami mga memes, ang dami mga jokes na lumalabas na sa mga keywords para kay Maris twenty twenty-four, ano. Pero no guys, kahit gano'n na nagtatawanan tayo about this, um, alam kong very painful to for Jam. At, um, magulo yung sitwasyon, but sabi nga niya parang kung masabi niya yung katotohanan, parang magiging malaya siya at, um, magkakaroon siya ng chance to move forward. And basahin natin yung message niya before niya isiniwalat yung katotohanan. So basahin lang natin yung ilang bahagi. Ang sabi nga ni Jam, "I've been trying to hold myself together through everything that's been happening. But after hearing all the things being said about me, about my character, about my intentions, and even my family, I can't stay silent any longer. It's been deeply painful, and I know it's no longer just about me. It's about protecting the people I love most, and I can't allow them to be dragged into this." So fast forward na tayo sa bandang huli, kayo na lang magbasa. Sabi niya, "I'm choosing to let go of the weight of these rumors. I'm choosing peace for myself and my family, and I hope you can respect that too. To those who have stood by me and continue to support me, I'm forever grateful. I hope this helps you understand where I'm coming from." And honestly, nung nakita ko yung conversations, grabe. Um, nalungkot ako, nagulat ako, hindi ko in-expect yun. Grabe, <laughs> medyo wild talaga. But, ayun na nga. So, hintayin natin kung ano magiging pahayag ni Anthony Jennings and Maris Racal about this. Oh my gosh. So, kayo ba? I-comment nyo na kung anong masasabi ninyo. Pero, I, I pray for Jam for healing. And sana makamove on na siya. And, um, yung total healing talaga sa puso niya sa nangyaring ito. So, ngayon, yan muna ang ating Showbiz Balita for today's video. And don't forget to follow for more viral news and showbiz chika. Bye-bye.
Alam mo pare, kakauwi ko lang, no? Kakabalik ko lang galing Caloocan, nagpapalit ako ng exhaust doon. Ang daming chat ng chat sa akin, pare. No? Boss Josh, ano masasabi mo rito? Ano masasabi mo rito? Disappointed ako sa inyo mga pare. Okay? Kasi tinuturo nga natin dito yung pagiging masculine eh. Di ba? Pagiging masculine. Dapat hindi natin alam yung mga ganyang chismis, yung mga bagay na nung naiwan ni Guy yung jacket dun sa condo ni girl, no? Inamoy-amoy ni girl. Nung naaraw siya, she's gonna touch herself daw. <laughs> Ang ina! Pare, she's wild, pare. She's wild. <laughs> Alam niyo, dapat di ko nalalaman itong mga ganito eh. Kayo may kasalanan nito, Brad. Wala akong pakialam dapat sa mga ganyan. Pero, alam mo yon bro? No? Tapos nagyayaya pa siya ng ano, smoke and... Smoke and... Mm, di ba? She's wild, pare. <laughs> Well, sa totoo lang, pare, hindi naman nakakagulat yan eh. Di ba? Sa buhay ng showbiz, pare, yung mga yan, sa totoo lang, yung mga, lalo na yung mga ganong idaran, pare, nagpapasahan lang yung mga yan eh. No? Kung ma- malay ninyo, meron tayong ano dito, may didis, para tayong may didis party rito, hindi lang masyadong expose. Kasi why? Di ba? Kasi sinasamba yung sinasamba mga artista dito sa atin, unlike naman sa Western country, hindi naman nila masyadong sinasamba. Dito sa atin, uh, ang babait ng tingin eh. Kaya nagugulat sa mga ganyang bagay. Yung mga yan pare, sa showbiz, sila-sila rin yan. Sila-sila rin yan nag, ano, nagtitirahan dyan. Kaya kawawa yung mga non-showbiz na mga jowa kasi walang kamalay-malay, di ba? Kala nagtatrabaho lang, pero sila-sila lang yan. Sila-sila lang din yan, pare. Yung iba dyan hindi lang expose, yung iba dyan may mutual understanding na ito ang dapat natin gawin. Walang makakalabas. So wala, no? So hindi na nakakagulat yung mga ganyan. So sobrang wild ng girl na yan, no? Based doon sa mga text, pare, na dapat di ko nalaman. Si si Guy, ano lang, eh, oo lang ng oo, eh, parang dinad, na, na hinaharas na siya, kumbaga, eh, parang ganun. <laughs> So, sobrang wild na ito. Parang, ah, yes, yes, please. Ah, okay, yes, yes. Puro, puro ganun eh. No, ito yung nagdadala eh. <laughs> Ito. <clears throat> pero, <clears throat> pero yun nga, hindi dapat natin alam yung mga ganyan.
Mga na-realize ko dahil sa issue ni Maris Racal and Anthony Jennings. Unang-una, huwag na huwag na huwag maniniwala sa kaibigan ko lang yun, classmate ko lang yun, ay wala kaming ginawang masama. Imagine sinasabi ng jowa mo, wala kang dapat ikaselos, kaibigan ko lang yun, pero nagbobombayan na sila.
Sabi ni Anthony, wala, work lang to, part lang to ng work. Tapos wala raw silang ginawang masama, nagkaraoke lang daw sila doon sa bahay ni Maris. Te, anong gagawin nyo doon? Jack and Poy? Tapos kayong dalawa lang. Kaya X talaga pag sinabing wala yun, kaibigan ko lang yun, wala ka naman dapat pagselosan. Di totoo yan.
Sabi ni Shad, actually pwede kasuhan yung ex-girlfriend niya. Tungkol to kay Maris at kay um, Anthony Jennings at dun sa ex niya ha. Nasaktan siya pero di reason para ilabas at siraan. Ilang months na silang break now, talaga pa nilabas. Alam nyo, natakot ako for the ex of Anthony Jennings ha. Kasi pagkakita ko nga nung mga picture, nung mga screenshots, hindi siya screenshots eh. Parang pinicturean yung phone ni Anthony Jennings para makita yun. Kasi it's a message between Anthony and Maris. So parang pasok sa anti-wiretapping ito ha. Sana hindi naman sila magdemandahan. Pero alam nyo, may kaso din yata yung si ano eh. Mga lawyers dyan, mag-comment nga kayo. Pero iniisip ko, I think may kaso din si ex-girlfriend, si Jam, against them under violence against women and children for psychological ano ha, the struggles that she went through because psychologically dahil niloko-loko siya nitong si Anthony Jennings. Sana masettle nila to ng walang demandahan, but oh my gosh, abangan.
Ano ng plano niyo sa darating na Pasko?
Oy, malapit na yan!
Ah, siyempre.
Araw na lang.
Manonood kami.
Magplano na kayo para sa Pasko, hindi yung basa kayo ng basa ng mga ganap sa Twitter.
Uy, ah, bakit?
My God, nakakaloko.
Ano?
Magplano kayo sa Pasko, hindi yung hindi kayo tumatayo, lagi abang na abang, mga puyat na puyat. Kilos-kilos tayo, oh.
Ano ba meron sa Twitter?
Puyat.
And then, syempre, inabangan natin yung mga nangyayari kahapon sa dahil siyempre, ang anak ko ay si Ryan Bang.
Sa South Korea.
Diba?
Yes, buti okay na.
Nakatutok ako sa kanya kahapon.
Okay na sa ano, Korea.